Kalambot na lupa pala din eh. Walang laman. Gayon, putok eh. Ayun. Kaganda ng kamuting rin ah. Kaganda ng lupa dito.
Ha,
Nalambot.
hindi ka kaya mo sa kaya.
Hmm?
Yung hinihila.
Alakan pa laman eh. Ilang taon na ito?
Eh, at tutulungan na natin.
Ba't ganito ang sanga nito? Ano ito? Tinabas? Maliliit.
Hindi, na anak ko nito ng bagyo si Christine.
Parang may naghuhukay.
Eh, ha?
Kaya naghuhukay.
Hindi.
Ang dami laman.
Yan, manok.
Oo.
Nabunot na ang laman.
Yan.
Oo. Ito mo ya.
Yan ho ang laman.
Ang sarap na yung panlaga. Yan.
Hmm, meron pa.
Oh. Naiwan. Tapos ito ang inid Tapos ini-steam.
Hmm.
Wala na yan.
Ini-aid.
Wala na yan pare.
Lagi naman kasama eh. Pag hinila.
Hmm, yan.
No?
Sarap niya may gamay ko.
Muting kahoy. Yan ang kamuting kahoy.
Meron pa yata yan eh.
No. Wala na.
Ay, wala na.
Tama na rin dalawang rin.
Ha? Yan!
Oh, pare.
Okay lang.
Hmm, yan ang dalawa.
Aray. Aray pa.
Yan.
Umbok na umbok na aray ata mo. Parang hinuhukay ng unggoy.
Ewan.
Yeah.
Putol.
Hindi ni, laki.
Aray!
Ang dulas na yung gulok ko.
Ha?
Ang dulas ng gulok mo. Madulas.
Ay.
Magandang talim ni Ray. Magandang hasahan ni Ray.
Ano niyo kayo sa bali-bali eh?
Nawala. Yung, laki.
Ah, ayos na rin isang aray. Pag nahukay. Two, six. Ang kating to.
Okay ba? Ay, binagwala.
Aba.
Sino yung bumating yun sa akin nagagawa ng bahay? Hindi ko kilala.
Ganyan nga. Gone vlog.
Parang nakainom ako na Yan.
Palalim.
Uh-huh. Tama na rin.
Okay.
Ayos na rin.
Inuin mo na yung kwa.